Magandang umaga po mga kalaki, madaling araw na po at nakita nyo, ayan oh, iba na, di ba? Sumisikat na yung haring araw. Alas 5 na po mga kalaki ng September 11 po mga kalaki. Nako po, September 11 na po. At syempre po mga kalaki, yung September 11 na tutok-tutok na po rito mga kalaki dahil ibibigay ko na po ngayon ng mga magandang 2-digit lucky numbers po ngayon pong umaga po mga kalaki. Kaya gising na po sa mga natutulog po dyan, gising na mga kalaki ha. Ito na po ang masuswerteng mga lucky numbers natin na ibibigay ko po ngayon pong umaga na to. Kaya mga kalaki, sa mga gusto po ng mga lucky numbers namin dyan, kunin nyo po mga listahan nyo, tapos ilista nyo po mga lucky numbers na magugustuhan nyo. Alagaan nyo po ito ng 3 days bago po natin palitan. Okay? Kaya mga kalaki, tutok na po rito at eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? At pero bago yan mga kalaki, syempre, iinom muna ako ng tubig para sa bago ako magbigay ng mga lucky numbers. Okay? Ayan. Kaya mga kalaki ha, gising na po. Baka tulog ka pa dyan mga kalaki, aba. Ito na ang mga lucky numbers na masuswerte. Baka ikaw na ang dapuan ng swerte ngayon. Ngayon pong Ber months. Okay? Ito na po. 2-digit lucky numbers mo. Umpisa na po natin sa Samar, 124. Quezon City, 632. Pampanga, 819. Pangasinan, 3021. La Union, 612. Nueva Ecija, 2315. Nueva Vizcaya, 12.8. Ilocos Sur, 9.14. Ilocos Norte, 6.11. Masbate, 12.18. Isabela, 21.23. Tuguegarao, 18.29. Roxas, 4 Gs. Capiz, 28.30. Bohol, 20.25. Bulacan, 21.24. Baguio, 9.6. Bicol, 10.12. Batangas, 10.23. Bataan, 13.17. Butuan, 5.4. Benguet, 21.28. Iloilo, 14.11. Leyte, 1.5. Cebu, 3.19. Aklan, 24.2. Aurora, 12.26. Laguna, 17.21. Quezon, 4.8. Olongapo, 1.5. Parañaque, 2.20. Manila, 5.14. Pasig, 15.25. San Juan, 19.23. Marikina, 22.28. Tabuk, 8:23, Romblon, 9:2, Angono Rizal, 1:6, Montalban, 4:10, Antipolo, 11:24, Taytay, 6:21, Cainta Rizal, 24:27, San Mateo, 12:34, Davao, 5:19, Tarlac, 23:20, Quirino, 8:16, Bacolod, 2:7, Cavite, 1:9, Taguig, 31:27, Mindoro, 4:16, Marinduque, 8:10, Caloocan, 24:29, Muntinlupa, 6:30, Palawan, 21:18. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan ha, para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi sa atin. Aba, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account ha, para makatanggap po kayo mga libreng lucky numbers araw-araw. Nako po, ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat po dyan mga kalaki, na kinukuha po ang profile, ang picture namin, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki ha. Mga fake account po yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan at hanapin niyo po ako sa kanila. Hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin. Tandaan nyo ha, malaki na po tayo para magpaloko sa mga yan. Pag nakita nyo po nag-message sa inyo yung mga picture na yan, na ginagamit yung mukha ko, sabihin nyo, pakausap nga kay Sir Red, hindi sila sasagot kasi mga fake sila. Ito po ang legit na account natin. Lagi nyo pong tatandaan ng followers natin na Red Parunquin sa Facebook. Hanapin nyo po at i-check nyo ang followers. Dapat merong 400,000 plus followers. Yehey, tayo yan. At meron po tayong main account na Red Parunquin na may 700,000. Pero ito po muna ang ginagamit natin, yung may 400,000 plus, okay? At kasama ko po si Lola Carmen dyan. At syempre po, Aris Gatchalian, yung account natin na isa. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 17,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po mga kalaki, padadalan ko po kayo mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo, okay? Tandaan niyo po mga kalaki, mga lucky numbers natin. Nako po, libre po ito, wala po itong bayad. Ha? Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng mga kalaki. Pag sumali ka sa private consultation natin, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Pag-aaralan ko po yung mga kalaki, di ba? Malay mo naman dito ka swertein, malay mo dito ka palarin mga kalaki, mga kalaki. Kaya subukan mo ng private consultation natin.
Sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan po mga kalaki. Okay? Tandaan nyo po ha, dapat po makakausap nyo muna ako at sa mga sasali po ngayon ng private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng September, October at November. O, di ba? Ituloy na po natin mga kalaki ang ating mga lucky numbers 2 digit. Kaya gising na po, ito na po sa Zambales, 9, 14, Apayao, 28, 26, <coughs> Cotabato, 29, 23, Binangonan Rizal, 6, 28, at ano to, Morong Rizal, 18, 11. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 2 <coughs> ano ba yan? <laughs> Excuse me. Kompleto na po ang mga 2-digit lucky numbers natin. Pwede niyo po yan i-rumble mga kalaki. Pwede po tayaan sa Lotto Philippines, sa 2D Lotto, sa National, sa Jueteng po mga kalaki, sa STL. Pwede po yan, okay? At syempre po mga kalaki, 3 days po inaalagaan yan bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po tayo sa, ayan, sa ano to, Isidro family po, diyan po sa may Bayambang, Pangasinan. Ayan, Bayambang, Pangasinan sa Isidro family. Hello po sa inyo. Happy viewing po. Nanonood daw po sila lagi sa atin. Maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre po, nanghihingi po sila ng 2-digit lucky numbers at 6:42 bibigyan ko po kayo. At syempre po sa ating mga vendors naman po, diyan po sa may mga bagsakan po ng gulay sa Villasis. Uy, ang tagal natin hindi na shoutout ang Villasis ha. Hi sa Villasis, Pangasinan po. Ayan po. Hello po. Uy, back to back sila ha. Bayambang tsaka Villasis sa Pangasinan ha. Hello, shoutout po sa inyo dyan sa mga vegetable vendors po dyan sa bagsakan po sa Villasis. Ayan po kila Ate Rowena at kila Ate Senya. Hello po sa inyo. Maraming salamat po. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers din at 3-digit. Bibigyan ko po kayo base po sa birth month at birth code na pinadala nyo. Hello po mga kalaki, gising na po. Ayan po, at tayaan nyo po yan agad sa mga gusto po magpa-shoutout. Comment lang ng comment, share ng share ng videos namin. At dapat po naka-follow up. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck!